Guys, anong prutas to guys? Yan. Masarap siya sure, guys. Yan. Yung buto niya, yung ginagawang chocolate. Tawag niya ay cacao. Yan yan, kinuha sa father in law guys. Thank you, tatay. Second choice. Kakao, Guys, kakao, Guys, yung daman niya. Kaya yung butol niya ginagawa, tabli niya. Yung chocolate din, ginagawa chocolate. Ito guys, o. Oh. Ginagawa siyang tabli niya. guys. Pwede rin ilagay sa champurado. Pwede rin chocolate. Well. Matamis siya guys. Ito ay bibilad muna tapos gagawin ko ninyo.

Thank you for watching.